Alam nyo ba na ang Canada ay part ng North America? Kaya ang dami-dami naming obligasyon or mga kautangan. <laughs> Pero dili sa tao, kundi sa iba't ibang mga agencies dito. Like for sa, sa, sa imong sakyanan, monthly yung payment plus insurance nito. And then yung payment sa bahay mo, nagrerenta ka ng room kung single ka, kung kumuha ka ng bahay, may pamilya ka, yun, thirty years to pay yun. Yung cellphone is may monthly payment din yun. Pag kumuha ka dito ng life insurance, kasi importante dito yung life insurance. Kasi kung madido ko, <laughs> simba ko, naay makuha akong pamilya. And then, yung food allowance mo pa, other na bayarin, plus padala mo pa sa Pilipinas. Kaya daghan kay mga obligasyon ang mga O F W na mga Pilipino nagtrabaho diri sa bansang Canada. Kaya kung dugay na ka diri, dili gid makapadato ang Canada kung dili aangat lang yung buhay mo. Yun lang. Importante na bayaran nimo ang mga dapat na bayaran, mga obligasyon. Kaya importante man gud sa atoa na kabalo ta mo da- dala sa atong kwarta, sa mga budgeting, sa mga payments. As long as responsible ka talaga na magbayad ng mga obligasyon mo. Yun lang ang importante dito. So kailangan dito, marami kang trabaho. Ang iba, dalawa, tatlo, yung iba, isa lang. Depende lang din, depende lang din sa mga bayranan, sa mga obligasyon na imong kailangan diri sa bansang ito. Kaya guys, na kung musulti ka nga dugay na sa Canada, walay ipon, syempre enough lang din sa mga pangangailangan. Kaya dito, as long as responsible ka sa mga payments mo, yan ang maganda dito.